Why nowadays that we have so different aqidah, different points of view or different doctrines that rose up? Bakit nagkaroon ng pagkakaiba? Mga kapatid, alamin ninyo, sa una ni Adan alayhi salatu wasalam at kay Noah, lahat yan akida na tawhid. Pagkatapos ni Noah, sa panahon ni Noah, nung nawala na si Noah, may mga tao na mga pumalit na sila ay rijalun salih, mga kalalakihan na mga mabubuti, matakutin sa Allah. Nabanggit natin sila, di ba? Sila si Su'a at si, ano, Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Yang mga yan mabubuti, naging sila ay sinamba ng mga tao. Dahil sa kanilang mga kabutihan at dahil gumawa ng mga estatwa, nung una hindi sinamba. Nung napatapos na yung henerasyon na sumamba sa kanila, ay yung hindi sumamba sa kanila, dumating na naman si Satanas. Nagbulong si Satanas sa kanila, "Hindi nyo ba alam ang mga ninuno nyo, ito ay sinasamba nila yung mga yan?" So doon nagsimula. Ngayon, itong pagkalipat at pagdaan ng siglo na lumipas ang panahon, nagsidatingan ang mga iba't ibang uri ng pananaw ng mga akida na pananampalataya. Kailan ito, mga kapatid, at bakit ito nangyari? Nagsilabasan, of course, una dito ang mga Khawarij. Kasi sa time ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung namatay siya, pumalit ang mga sahaba, ang Khulafa ur-Rashidin. At dito na nagkaroon ng fitan doon sa kapanahunan ni Uthman ibn Affan, na kung saan siya ay napaslang. Nung napaslang si Uthman ibn Affan at pinsan siya ni Muawiyah, at dahil siya ay napaslang at pinatay ng mga Khawarij, nung napatay siya ng mga Khawarij, pagkatapos doon, sumalpot na rin si Abdullah ibn Saba, na siya yung pinakapinuno na una ng mga Shia, na ang kanyang pagpasok sa Islam ay para ang layunin niya ay magkahiwa-hiwa, magkawatak-watak ang mga kamusliman. Hanggang doon, mula doon, nagbago, dito na dumating ang mga Al-Khawarij, Al-Mu'tazila, Al-Maturidiyya, Al-Jahmiya, Al-Asha'ira, ang lahat ng mga iba't iba, ang Kulabiyya, Al-Qadariyya, lahat nagsilputan. So, huwag kayong magtaka. Kasi ito ay propesiya na ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, "Sataftariqu hadhihil umma ala 73 firqa, kulluhum finnar illa wahida." Faqila wa sa'al, "Ya Rasulullah, man hum wahida?" Qala, "Al-jama'ah." Faqila fi hadithin ukhra, qal, "Hum man ana alayya wa ashabi."
Sila yung jamaa na nagkakaisa, na hindi bumityo, hindi nagpabago, iniwanan ko, pinaniwalaan nila, hindi nagdagdag, at hindi sila gumawa ng mga bid'a na pabago sa relihiyon. Kung ano ako ngayon, ginawa ko, at yun din ang sinunod ng mga sumunod sa akin. Falidhalika yaqulu sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin." Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Panghawakan ninyo ang aking sunnah at ang sunnah ng aking mga khulafa ar-rashidin." Panghawakan ito, tali na kumbaga ginamit dito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang dila na talagang huwag ka bumityo. Kasi alam ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sa darating na panahon, magsisilabasan na ang mga ganitong uri ng mga iba-ibang pananampalataya at kuro-kuro. Ngayon, nangyari na nga sa time ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Isang sahaba na kasama niya mismo na ininsulto si Propeta Muhammad harap-harapan ng mga sahaba. At tinanong niya kay Propeta Muhammad, sabi niya, "Ikaw, Propeta, maging makatotohanan ka. Ibigay mo ang karapatan ng mga mahirap na katulad namin. Iba ang pagbibigay-bigay mo." Nakita ni Umar ibn al-Khattab at gusto niyang paslangin. Yun ang personalidad ni Umar ibn al-Khattab. Matapang, mainitin ang ulo. Hindi makatigil. Sabi ni Propeta Muhammad, "Wag, wag, Umar. Hindi yan ang layon ng Islam. Ang insultuhin ka, tapos gaganti ka at papatayin ka ng tao. At papatayin mo siya." Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Yang tao na yan," sabi niya dun sa tao, nagalit dun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi niya, "Kung hindi ako makatotohanan, kung ako ay mali sa aking pamamaraan at sistema at turo sa inyo at pagkakaisa at paghahati-hati, sino pa sa buong mundo? Sino pa sa sanlibutan? Sino pa sa inyo ang totoong magiging totoo?" Nagalit si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Pag-iingatan niyo yan dahil may darating sa mga huling panahon na katulad ng taong yan na mismo sa kanila manggagaling na napakaganda ng mga boses, napakaganda ng mga turo sa pamamaraan at karamihan sa kanilang mga kabataan na kung saan sila ay magiging fitan na malaking pagsubok sa ummah. Pagkakahiwa-hiwalay, magkakawatak-watak. So ngayon, nandito na. At nakikita na natin ngayon kung bakit nagkaroon ng mga iba't ibang mga sekta. Sinabi ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pero hindi tayo maliligaw, hindi kayo maliligaw, basta panghawakan nyo lang ang tunay na akida na turo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam.